Tama pala sila, lahat ng bagay may hangganan, masakit din pala mawala ng kaibigan ng iyong mga pangaral na sa isip ko pa at pang-ayos.
Tama pala sila, lahat ng bagay may hangganan, masakit din pala mawala ng kaibigan ng iyong mga pangaral na sa isip ko pa. Astang ayos lang kahit na medyo naluluha. Kuya, salamat sa lahat at sorry nga pala dahil wala ako sa oras ng iyong pagkawala. Pero ako'y nandito lang, handa namang tumulong, hindi kita malilimutan. Galing yan sa pusong nagmamahal sa'yo ng tunay at tapat. Ngayong wala ka na, paano na ang ating pangkat? Sapagkat lumaban ka ng buong puso, alam ko yan, ang bandera ng Black Fam nasa puso ko yan, nasa dugo ko yan kasi sa'yo ko nagmula. Ang bilis ng pangyayari, naglaho ka parang bula. Parang kahapon lang, pinapayuhan mo ako na pag-aaral ituwid at pagbutihan ko na to, aayusin ko na to. Pangako kapatid, dahil sa pangaral mo, ako ay naituwid, natuwid ako, tumino at naging maayos dahil sa'yo yan. Ingat sa biyahe, boss.
Kuya, kung nasan ka man, sana mapakinggan mo to. Hindi man gaano maganda tong kantang to, pero galing to sa puso ko. Lahat tinuro mo sa akin. Hindi ka nagkulang, wala kang nakaligtaan. Kaya tignan mo ako ngayon. Salamat sa lahat, kuya. Salamat sa lahat.
Bumilib ako sa'yo sa kanta mong ito na lang, kuya, sa puso ko, sa isip ko, ikay nandito lang. Kaya itatanong ko lang, bakit hindi ka nagsabi na may sakit ka na pala? O baka hindi mo lang masabi, baka hindi mo lang masabi dahil hinang-hina ka na. Gusto kong magwala, pukin ng ina, bakit ikaw pa ang kailangan kuhanin? Isang malaking kawala nang mawala ka sa akin, dahil ikaw ang dahilan kung bakit ako umangat. Para sa akin, isa kang respetadong alamat, hindi kita malilimutan, lagi mong tatandaan. Ikaw ang gumabay sa akin sa tamang daan. Madami pa akong itatanong, paano yan wala ka na? Pero ang mahalaga naman, di ba, ay lumaban ka hanggang sa huli. Mula pa noon sa una, nakatayo ka pa rin, dumaan man ang sakuna. Idol.
Boss, naalala mo pa ba nung sinabi mo sa akin yung salitang yun? Bukas pinto, walang paa. Kasi, dahil sa'yo, ang dami kong natutunan. Natuto ako mag-record. Naputol yung sungay ko. Kaya salamat sa lahat, kuya. Salamat sa lahat. Ingat sa biyahe. Bye.